Aabot sa dalawang toneladang shabu na nagkakahalaga ng higit sa labintatlong bilyong piso ang nasabat ng otoridad sa isang checkpoint sa bayan huya ng Alitagtag sa lalawigan ng Batangas kaninang umaga.
At eto, arestado ang driver ng van na sumasailalim po ngayon sa investigasyon.
Binigyan naman ng spot promotion ng D I L G at ng pamunuan ng P N P ang hepe ng naturang bayan dahil po sa matagumpay na drug operation. Kunin natin ang live report ni Mar Gabriel. Mar?
Alex, nagpapatuloy ang isinasagawang inventory ng mga pulis dito nga sa tone-toneladang kontrabando na nasabat sa isinagawang checkpoint operation dito sa bayan ng Alitagtag sa Batangas. At base nga sa initial screening na isinagawa ng P D E A, kumpirmado na shabu ang laman nitong mga plastic container.
Sa unang tingin, aakalain mong regular na parcel ang laman ng mga sakong ito. Pero nang buksan ito ng mga pulis, tumambad sa kanila ang kilo-kilong shabu na nakalagay sa mga plastic container. Nasabat yan mula sa passenger van na naharang nila sa checkpoint na ito sa barangay Pinagkurusan sa Alitagtag, Batangas kaninang alas otso ng umaga. Base sa inventaryo, aabot sa dalawang toneladang shabu ang nakumpiska na nagkakahalaga ng thirteen point three billion pesos. Agad na nagtungo sa lugar sina D I L G Secretary Benhur Abalos at P N P Chief General Rommel Francisco Marbil.
Ito na siguro ay makasaysayang pinakamalaking huling droga sa kasaysayan ng ating bansa. No? Sa ngayon, gusto namin i-anunsyo ang pag-aaresto ng isang lalaki at ang pagkumpiska ng napakalaking illegal drugs na suspected to be methamphetamine hydrochloride o shabu.
Nakilala ang inarestong driver na si Ala John Michael Zarate na taga Quezon City. Pero giit niya, kinontrata lang siya para isakay ang mga kargamento sa halagang anim na libong piso.
When I got there, sasakay din kami and then, pero sakay muna natin to.
Mm-hmm.
Then I realized, puno na yung ano, where are you guys gonna sit? Then sige, sunod na lang daw kami. Then, and then my, I, honestly, ako, I was just, just trying to make money, that's it.
Okay. Hmm.
Hindi naman binanggit ng sospek kung saan galing at saan i-deliver ang mga kontrabando. Tumanggi na rin ang mga otoridad na magbigay pa ng karagdagang detalye dahil nagpapatuloy daw ang kanilang follow-up operation.
Pasensya na po kayo, pero we cannot give you uh, any information as of this time. Pinata- nagpa-media lang kami just to show to you na intact ito. For me, what is important right now ay ma-inventaryo kagad ito, idaan sa, buong, sa tamang proseso at immediately I-destroy kagad ito, sirain kagad ito, uh, sunugin o ano kaagad. Na basta we just follow whatever is in the, in the law.
Pinuri din ng kalihim si General Marbil sa matagumpay na operasyon kontra droga sa loob lang ng dalawang linggo niya sa pwesto.
Ito po tinatawag natin na focus talaga. Focus po dun sa paghuli ng drugs. Uh, we, ang, ang pangako po namin ni S I L G to our President, we want to have one hundred percent uh, drug-free community po.
In behalf of uh, P R O Calabarzon, we are uh, committed in our uh, fight against uh, illegal drugs. Dito sa Bagong Pilipinas, ang gusto ng pulis, ligtas tayong lahat.
Binigyan naman ng spot promotion ng D I L G at ng liderato ng P N P ang hepe ng Alitagtag Municipal Police Station na si Police Captain Luis De Luna. Mula sa pagiging captain, na-promote siya bilang Police Major.
Ito ang ehemplo, no, na talagang sum-, uh, talagang nagsisimbolo sa talagang, uh, sabihin natin liderato ng Philippine National Police. Sir, on this day, you are now promoted, no? Spot promotion dahil sa kagalingan ginawa mo, sa katapangan mo, and of course, sa katapatan mo sa iyong tungkulin. Hindi ka nasilaw, hindi mo tinago ito, hindi mo binawasan buong buo ang droga. Congratulations, we're so proud of you.
Uh, nag-stem lang po ito sa aking pananaw na yung deeply seated uh, determination po at dedication sa trabaho ko. Yun lamang po, uh, wala na pong iba. Kasi yung pong uh, lakas, una yung pananalig natin sa Diyos, na gabayan tayo nila araw-araw. Yun lamang po yung aking armas sa pang-araw-araw pong serbisyo sa publiko. Yun lamang.
Alex, sa ilalim sa investigasyon ng otoridad itong naarestong suspect, nakatakda rin siyang sampahan ng paglabag sa ilalim ng Section five at Section eleven nitong R A nine one six five o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act. Alex?
Okay, Mar, uh, natanong ba ninyo kung ano ba to? Tiyempo lang ba to o merong intel report na natanggap ang P N P na may ganito kalaki kabulto-bultong uh, shabu ang papasok dyan sa bayan ng Alitagtag? Ang Alitagtag Town ba, eh, drug-free ba yung area na yan?
Alex, base sa pahayag kanina ni Secretary Abalos ay uh, resulta ito nung uh, tinatawag na intel-driven uh, checkpoint operation. Ibig sabihin, may paunang impormasyon na itong mga pulis, no, na nagsagawa nitong uh, checkpoint operation, kaya nasabat itong ganito kalaking bulto ng illegal na droga. Bagamat hindi naman na idinitalye sa atin kung saan pagaling at saan patungo o anong grupo yung nasa likod ng pagtransport nitong ganitong kalaki na halaga ng droga dito nga sa Batangas. Alex?
Oo, mas magiging successful ang operasyon ng ating uh, otoridad kung Matutukoy natin, mapinpoint natin kung sino talagang nagpasok ng mga illegal na droga na yan, Mar.
Yes, Alex, sigurado yan dahil nga nagpapatuloy yung isinasagawang follow-up operation ng mga otoridad. Actually, nagsanib puwersa na ang uh, P N P at ang uh, P D E A dito sa pagsasagawa ng follow-up operation para matuntun pa yung uh, posibleng pinagmulan nitong uh, mga droga na ito at kung posibleng may mga kasama pa ito na nakalusot dito sa isinagawang checkpoint operation.
Okay, habol ko na lang. Kung ito ay galing sa Intel report, nabisuhan ba nila ang P D E A na merong ganitong kalaking uh, bulto ng uh, droga or after na ng uh, nadakip ito, doon palang pumasok sa eksena ang P D E A?
Well, lumalabas kung intel-driven operation, eh, galing ito sa iba't ibang uh, unit, no, iba't ibang uh, ahensya ng gobyerno. At uh, kanina dito sa isinagawang presentation, eh, dumating naman itong uh, Secretary General Gumban na siyang uh, representative ng uh, P D E A. At uh, kanina naging matipid nga sila sa pagbibigay ng iba pang detalye nitong uh, operasyon dahil nga baka masunog yung isinasagawa nilang follow-up operation para matuntun pa nga yung uh, posibleng uh, iba pa na bahagi nitong uh, tone-toneladang uh, droga na naharang dito sa Batangas.
Okay, maraming salamat sa Mar Gabriel, nag-uulat ng live dyan sa bayan ng Alitagtag. Maraming salamat sa inyo pong pagsubaybay sa Mata ng Agila Primetime. Para malaman ang matatag, matapang at matapat na mga balita, i-follow lamang at mag-subscribe sa at net twenty-five T V.